Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Mapalad ang mga may espiritung aba, ang paghahari ng Diyos ay sumasa kanila. Tuwid na katotohanan, tila matalas na palaso na ang puso ay tinatamaan. Ito ang mga titik sa ating salmong tugunan. Nagsasabing mamamatay ang lahat ng tao sa mundo. Mga yamang inimpok ay maiiwan kung kani-kanino. Walang madadala kahit na isang maliit na singko. Nilalang sa sanlibutan ay parang usok na maglalaho. Sa isang ebanghelyo, isang talinghaga ang binanggit ni Kristo, isang taong umani ng napakarami kaya't kanyang napagtanto. Gibain ang mga lumang kamalig at mas malalaki ang itayo. Doon kanyang iimbak ang napakaraming naaning butil ng trigo. Kaya't ng lahat ay kanya nang nagawa. Sinabi sa sarili, kaluluwa ko, ikaw ay mayaman na. Ngayon ay kumain, uminom, magpahinga at magsaya. May sapat na kayamanan ka na at ang mga darating na panahon ay tiyak nang sa ligaya ay magpapasasa. Ngunit sinabi ng Diyos sa taong mayaman, hangal, ngayong gabi din, buhay mo ay magkakaroon ng katapusan. Ito raw ang nangyayari sa nag-iipon ng yaman para sa sarili. Ngunit dukha naman sa mata ng may kapal kung totoong mawawari. Ito ay pangyayaring nagaganap din sa sanlibutan. Napakaraming nilalang gumigising sa umaga upang mag-apuhap ng makamundong kayamanan. Gagawin ang lahat kahit na wala na sa katuwiran. Dangal ng buhay ay kayang ipagpalit, makamit lamang ang ginto't pilak na inaasahan. Madalas makalimutan, mga totoong sa buhay ay mahalaga, ugnayan ng pananampalataya sa Panginoong dakila. Gayon din nalilimutan mga nangangailangan na kapwa, dahil mga matay nakatingin lamang sa mga makasanlibutang yaman na makukuha.
Sinabi sa banal na kasulatan, ang nilalang daw habang yumayaman, nalulunod, nagiging tulad ng hayop na nagiging mangmang. Isip ay pumupurol at wala nang maunawaan. Kaya naman ang Salmong Tugunan ay nagpapahiwatig, mga aba at dukha na walang yaman dito sa daigdig. Ngunit umaasa sa may kapal at kanyang pag-ibig, mas mayaman pa kung tutuusin dahil sa kanilang pananalig. Upang hindi mabigo, upang hindi masaktan, sinabi ni Jesus ang isang katotohanan. Kung nais ng taong mag-impok ng yaman, siya ay mag-ipon ng kayamanan sa kalangitan. Doon ay walang kalawang na sumisira, walang tanga na nagwawasak at magnanakaw na makakakuha ng yaman na ang taong makadiyos inipon sa langit, doon buong buhay niya ay ibinuhos. Ang totoong kayamanan ay ang kaligtasang nakakamtan ng tao na pagmamahal ng manunubos ay nararanasan. Mga bagay sa sanlibutan sa kanya ay walang lasa at kahulugan. Tanging inaasam, makapiling ang may kapal sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.